Prado sa Super Radyo D Z B B.
Ay, alas sais twenty-nine na po. Nasa linya po natin si uh, D O H Assistant Secretary Albert uh, Domingo kaugnay po ng isyong ito. Asek, magandang umaga po. Asek, hello. Asek.
Yes, magandang umaga, Melo. Magandang umaga sa lahat mga kapuso nakikinig at nanonood.
Opo, oh, ayan na nga po. Oh, eh, bu- mabuti na lang nakapag-sanay uh, tayo ng panahon ng uh, pandemya. Kaya yung mga eskwela ngayon, nasa face-to-face mode sila ngayon, Asek.
Yes.
Nako, ang tanong namin sa inyo, gaano ba kalala itong ating pong nararanasan na pagdami po ng influenza-like illness, uh, Asek?
Opo, Melo, nasa panahon tayo na tinatawag na flu season na dito sa ating uh, bansa. Bago pa man magkaroon ng pandemya at pagkatapos ng pandemya, hindi na po mawawala yung uh, panahon mula Hunyo hanggang Nobyembre kung kailan kapag umuulan talaga, kapag rainy season, ang ating mga malatrangkasong sakit, yung mga influenza-like illnesses, ay tumataas. Ang balita po natin sa ating uh, bilang ng ating mga influenza-like illness or mga malatrangkasong sakit nationwide, actually mas mababa ng eight percent ang ating nakikita ngayon, no? Ang bilang nung twenty twenty-four hanggang September twenty-seven ay one hundred thirty-two thousand five hundred thirty-eight.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon pong uh, twenty twenty-five hanggang September twenty-seven, one hundred twenty-one thousand seven hundred sixteen. Mas mababa ng walong porsyento, ngunit, ngunit alam natin na pag ganitong panahon ay nagsisimulang tumaas yan.
Mm-hmm.
Kaya ang aming uh, nakikita sa ginawa po ng uh, DepEd at ginagawa ng ating mga L G U, ito ay mga pag-iingat, precautionary measures. At na-monitor ko yung report ni Mark kanina, no?
Opo.
Tama yun, kapag nagkaroon tayo ng health break, hindi lamang yung trangkaso yung naiiwasan, pati yung ibang nakakahawa tulad ng hand, foot and mouth disease, pati yung dengue, kasi ito yung perfect na panahon na habang nag-earthquake inspection, yun ang sabi sa DepEd memo, ay magwalis-walis na rin, tuyuin yung paligid, mag-sanitize.
Mm-hmm.
So dapat hindi mo natin tingnan ito bilang alarma, ngunit pag-iingat.
Mm-hmm. Uh, Asek, kailangan pala uh, magsuot uh, pa rin ng face mask kahit nasa loob ng uh, eskwelahan, ano, sa klase, ano? Asek?
Actually, actually Melo, pag nakita nga natin sa ibang bansa, yung mga face mask nga, ang cute sa Japan, may mga design. Sinasabi ko yan dahil hindi dapat tinitignan ng face mask bilang isang senyales ng banta.
Opo. Mm-hmm.
Ang face mask ay isang halimbawa ng pag-iingat. Dapat sinusuot po natin yan kapag tayo ay uh, may nararamdaman, lalo na pag tayo may nararamdaman or stay at home na lang tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, hindi naman kailangan na i-require pa dahil normal na ho yan sa ating uh, kultura at uh, dapat po alam natin na pag panahon talaga ng ganito na tumataas ang trangkaso, mabuti nang nakaganyan, naka-face mask, hindi required, voluntary po. At ikalawa, mas importante rin yung paghuhugas ng kamay ng uh, sabon at tubig at kung kinakailangan ay, or kung walang tubig at sabon na makukuha, yung alcohol po or yung mga hand sanitizer.
Mm-hmm. Mm, yun, yun ang dapat natin palang pag-ingatan. Ako, kailan ba nagiging uh, delikado ang mga ganitong klase po ng mga karamdaman, Asec? Kasi yung iba dyan, eh, di nga kaagad umiinom ng gamot eh. At uh, kung ano-ano pa. So paano po yan uh, para hindi naman, kasi nauwi din sa ano yan eh, sa mas malala, di ba, Asec?
Mm-mm.
Opo. Opo. Mhm.
Opo, tama yan, Melo. At yan din yung kaugnayan kung bakit uh, nauna na po ang ating Department of Education kasi ang karamihan ng mga kaso ng malatrangkasong sakit, maski noon pa, nakikita lagi sa kabataan. Bakit? Kasi syempre magkakasama sila sa loob ng silid-aralan, magkakatabi.
Mhm.
Tsaka mahirap pagsabihan ng chikiting na five to fourteen years old, lalo na yung mga five to ten years old, ay good luck na lang kung sasabihin mo sa kanila <laughs> huwag sila maglaro, di ba?
Mhm.
Magsasama-sama yan. So, dapat turuan natin sila ng tamang uh, paraan ng pag-iingat. Yan yung tamang uh, pagkain, ehersisyo, at saka disiplina sa katawan. Yung immune system natin, kapag kumakain tayo ng prutas at gulay, hindi na kailangan bumili ng mga supplements pa. Yung mga vitamins andun na sa gulay, sa prutas.
Mhm.
Tapos pag ehersisyo na natural naman sa mga bata, nakakatulong rin yan pampalakas ng resistensya at disiplina sa katawan, lalo na sa mga bata.
Mhm.
Nako po, totoo yung sinasabi ng matanda, dapat matulog ng maaga para hindi napupuyat at hindi nagkakasakit.
Opo. Yung ano, yung mga pagpapabakuna, yung uh, flu vaccine, uh, Asec. Marami, marami bang gumagawa niyan? Marami bang nagpapabakuna para hindi kaagad-agad tinatamaan ng mga ganito, Asec? May datos ba kayong ganyan?
Magandang uh, ano rin po yun, no? Magandang behavior na sinasabi, uh, pagkilos, yung uh, pagbabakuna. Ang ating mga L G U ay nag-o-offer rin po ng mga bakunahan dan sa laban sa flu dahil siguro yan na rin yung pagsusog ko, no? Ang karaniwang dahilan ng ating mga malatrangkasong sakit, yung sa ating datos, top one is influenza A, top two is yung rhinovirus, at uh, saka yung top three enterovirus.
Hmm.
Yung influenza A, meron pong bakuna laban dyan. So pag available po ang bakuna sa ating lugar, naku po, samantalahin natin yon, no? May mga makikita kayong mga anunsyo sasabihin ng ating mga L G U. Kami po sa D O H, nagkaroon po ng uh, oras nung uh, dalawang linggo nakaraan, no? Nagpinasigla Health Fair kami, nag-offer kami ng libreng bakunahan. So pag may mga ganong anunsyo po, samantalahin natin yon, lalo na po sa mga bata at saka sa mga lubhang uh, matatanda dahil sila po yung mga madalas tinatamaan ng malala na malatrangkasong sakit.
Opo, opo. Okay. Uh, so ano pa pala tayo? Hanggang kailan pa natin mararamdaman itong ganitong klase ng pagtaas po? Uh, sabi nyo, ano pa lang tayo? Hindi pa tayo nag... Tama ba? Hindi pa tayo nagpipik sa ganitong klase po ng influenza-like illnesses?
Opo, tama, hindi pa tayo, tama Melo, hindi pa tayo nag-pipik dahil ito po ay uh, tag-ulan pa rin, no, hanggang, actually hanggang November. Bagamat na-monitor natin sa balita, na-declare na ang PAGASA na natapos na nga si Habagat at inaantay niyata natin na pasimula si Amihan. Pero again, no, ang, ang payo ng Department of Health, kahit po sa Amihan, kahit tumitigil yung ulan, nag-iiba naman yung panahon. <laughs> Yung ating hangin ay nagiging uh, malamig, masarap yun sa balat, pero natutuyo ng bahagya at yan ay nagiging dahilan para mairita yung ating lalamunan, yung ating uh, ilong.
Mm-mm.
Ang solusyon po dyan, proper hydration.
Yun.
Uminom po tayo ng tubig.
Mga siguro mga seven to eight hanggang mga ten na baso uh, sa isang uh, araw para sa pangkaraniwang uh, adult, no? Para hindi ho tayo natutuyuan, para hindi tayo aatakihin ng malatrangkasong sakit.
Opo, opo. So tama itong ginagawa ng mga eskwelahan na pag medyo may mga, mga uh, halimbawa, aabot na sa sampo o kahit lima lang siguro, ano po? Nagpi-face-to-face classes na po sila kaysa naman magkaroon ng outbreak sa kanilang mga eskwelahan. Ano po, Asec?
Actually, Melo, yan ang isang uh, paraan. May isa pa tayong abiso na malamang pwede rin uh, gawin ng uh, DepEd na ating mga private school. Dapat po yung ating mga, depende sa eskwelahan, may security guard or may bantay, no? <laughs> Kapag nakita yung bata may sintomas, naku po, wag na hong payagang pumasok.
Mm-mm.
Tawagan na si mommy at daddy <laughs> at sabihin, pakisundo si Chikiting, stay at home muna kasi ayaw nating pumasok siya. So sometimes, hindi naman kailangan na isuspend ang lahat ng klase kung yung ating mga chikiting na learners na may sakit ay mananatili sa bahay.
Opo. So yung tama yan. Oh, so naka ano sila ngayon, naka online kaya sa halip na face-to-face. So marami tayo mamayang i-anunsyo, Asec, at uh, ganyan nga po nangyayari pala hanggang sa buong bansa pala. Ganito po ang sitwasyon ano, natin, ano, uh, Asec, uh, dito sa influenza-like illnesses na ito. Madami.
Actually, linawin ko ha, Melo, yung uh, sa buong bansa wala tayong problema. In fact, even in Metro Manila walang problema. Dito lang po sa Metro Manila nag-decide sila.
Mm.
At ang binasa ko yung abiso ng DepEd, ang talagang number one purpose nila, at yun yung medyo mas kinakabahan ho kami sa D O H, pag dumating si The Big One, yung lindol, no? Ano ba naman yan, kagabi meron na namang <laughs> magnitude six sa Bogo, uh, Cebu.
Mm-mm.
So, dapat mag-ingat na tayo at I think ginagawa po ng uh, DepEd ito para yung uh, structural inspection, para tignan yung mga eskwelahan, lalo na sa N C R. Doon ako mas kinakabahan, doon mas kinakabahan ng D O H, Melo, dahil dapat sigurado tayo na alam natin ang gagawin bago maglindol, pag may lindol at pagkatapos, at kasama na rin yung inspection, sinabay lang yung sanitation.
Mm. Mas mahirap nito doon sa mga evacuation center, doon magkakahawa-hawa to mga to, uh, Asec. Uh, dito sa mga sakit na ganito.
Correct, correct.
Mm-mm.
Yeah, so actually, uh, yung ating uh, precautions ng uh, pagsuot ng mask or yung paghugas ng kamay, valid din po yan, lalo na sa ating mga evacuation centers, doon po sa mga natamaan ng lindol sa uh, Cebu, sa Bogo, Cebu, tsaka doon po sa uh, Manay, uh, Davao Oriental. Yan po yung mga kailangan natin tandaan. So yung ginagawa po ng mga eskwelahan ngayon is just a precaution at kaugnay ng pag-inspect ng ating uh, mga istruktura para wag na rin tayong magkaproblema kapag nagkalindol.
Opo, sige po. Asec, salamat po sa mga pa- paalala na ito. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, Melo, at good morning sa lahat.